Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas kwatro treinta y tres mga ka-listeners, no. Nya mag-upload ko sa intro vlog sa drama nga Digong Kanto Boy, action drama ni mga ka-listeners, no, nga sinulat ni Francis Esparis. Mao din giingon ni Goliath, no, nga tong ingon siya og ang pagbalik ni Ginhawa Delpin, no. So mao din ni Digong Kanto Boy, action drama ni mga ka-listeners, no. Nindot kayo. Si Francis Esparis ang bida, no. Uh, mao man na siya giyanggaan og kanang Ginhawa Delpin, no, si Francis Esparis. So mao din gipasabot ni Goliath nga ang pagbalik ni Ginhawa Delpin, no, kay action drama nga ang bida si Francis Esparis mga ka-listeners, no. Ug mao ni ang akong ipa uh, intro uh, ipa trailer nako karon mga ka-listeners, no. Kay nagpahibalo naman ko sa niagi nga mag-upload ta sa Puli sa Tanang Bakak, no, nga ang title kanang Ginhawa Delpin na dili day. Mao din ni siya Digong Kanto Boy nga gibidahan ni Francis Esparis aka Ginhawa Delpin mga ka-listeners, no. Ug di ta maglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang introduction sa umaabot nga action drama nga atong i-upload.
Asa kutob ang akong pagbaktas aron mahilayo sa mahugang palibot. Asa na ko makita ang kahayag sa naglugitom kong kalibutan? Asa man?
Ayaw! Ayaw! Maluoy ka! Ayaw! Ayaw! Ayaw!
Di ko ikaw pasakitan. Ako ka lang palamian.
Ayaw! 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 Ayaw!
Digong!
Wa patigay ka. Ako lang gipaibaw si Satanas nga moadto ka na uban kaniya.
Pa!
Digong Kanto Boy. Sugilanon nga gustong mulingkawas sa maitom nga kagahapon o gibakbakan sa madugoong dalan. Tagsulat og direktor, Francis Illaga Esparis. Inyong mabati sa dili madugay dinhi sa R M N Drama. Atangi!
Ug mao to ka-listeners ang introduction sa Digong Kanto Boy nga gibidahan ni Ginhawa Delpin Francis Esparis, no. So ato ning atangan mga ka-listeners, no. Ang um, kapat pa-trailer ko daan kay may balo na ko nga mo-upload jud ko ani, no. Bahala na og kanang kanang awahi ang D Y S P sa Cebu, basta mo-upload ko ani kay nindot ning drama ha. Idol na ni si Francis Esparis mga ka-listeners. Action drama ang iyang mga action drama mao gyud akong giatngan. Una nga kuan ato nang i-upload puhon inig ka human sa tanang bakak, no, kay mao man na ipuli.
Okay mga ka-listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.